Ayan, magandang araw mga idol. Meron tayong SMASH one fifteen. one ten, one fifteen. Bahala na, kahit ano, basta ano, may direct ang headlight nito, eh, no? Pagka sinusiyan, may headlight na. Ngayon po ituturo namin kung paano ito lagyan ng patayan ng headlight. Ano? Yung maganda, yung original. Kasi ito may abang na. Ayan, oh. May abang na siya na lagayan. Ito lang po ang kailangan natin. Uh, kailangan natin ng switch ng Wave one hundred. Yan, patayan. Ano? Wave one two five. Tapos yung socket niya dapat yung original. Kasi baka mag-init, eh, malusaw agad. Kailangan din natin ng wire, mga kalahating metro lang, kahit isang metro na. At saka isang tape. Yan lang po ang kailangan natin gamit para malagyan ito ng patayan. Itong SMASH one fifteen.
Laking, laking gulong niyan.
Nakalas na po natin yung kanyang, ano, kanyang headlight. Kalasin muna natin. Ito, bubunutin muna natin yung kanyang switch ng high and low. Yan. Ito po yung switch niya. Oh. Dalawa lang kailangan natin wire dito. Ito. Itong isa hindi na. Yung sa dulo. Tapos dito, tatanggalin natin yung lock. Pre, yung video mo maganda. Para kahit ating mga viewer. Ng mga ano, reklamador pa, may iba nagko-comment. Sinusurkat mo ng video. Hindi mo naman surkat, hindi mo sundan.
Dati, pasaglit ka ng Diyos mo.
Pare, uwi ka na ata.
Uwi, anong init?
Diyan pare, hanap mo lang dyan.
Uwi ka na?
Dati tayo makong Diyos.
Diyos na. Te.
Open. Kahit eh. Kapala adya sa preno, napasagad pa ng Diyos na.
Ayan o, tiyan mo pre. Yan o, saktong-sakto ho. O. Sakto-sakto yung kinalas natin. Yan. Tapos yung ating wire na dalawa, yun lang ang ating dudugsungan ng wire. <clears throat> Madali lang ito.
Basta gami-, gamitin natin wire yung heavy duty. Huwag kayong gagamit ng ano, yung nag-asin-asin.
Ah, parang Ron Ron.
Nasa kalinisan pare.
Kanino?
May sinarbisan doon eh.
Ha?
May sinarbisan doon.
Oo.
Yung tropa niya, may rider one fifty, taga munisipyo.
Anong
Yan pre, ano ito tabas, istura.
Salamat kay Brett.
Eh, kuno muna, i-post muna.
Ay, sino? Ay, ba't okay?
Yan, dugsong natin, ah, putulin na.
Ay, batok ka na eh.
Sa ilalim natin padaanin na ho, para hindi siya nakasagabal.
Sino po gine? Ay, bastos. Kibuyet, sinong balatong ka? Ah, bastos.
Pasensya na mga idol, mabanas. Ang gagawin natin dito yung nasa gitna. Yan. Ito lang pong wire na nasa gitna ating kakatdaan. Yan ang supply niyan. Galing sa regulator niyang stock. Saka natin siya, ah, doon natin gagawa ng dugsungan. Baliktaran ho yan, maalin ho yan.
Kaya,
Asan ba ba kami nagagawa ng bangka dito?
ay, kay Kapitan ho. Kapitan Larry, yung gumawa ng Tatay. At saka yung kay Carles. Hindi ko.
Tape natin ng maganda.
Si Edward yata wala nagpapasama sa akin eh. Papagawa doon. Oo.
Papagawa dito.
Pwede naman ho, sumama kayo bukas. Dahil yun ho sigurado ang buwan.
Saan lugar yun?
Muntilag ho, dito pumunta ho kayo bukas. Dito kayo, sumama kayo.
Sa Tagalog.
Oo, kayo mga bukas.
Sige.
Saan ba yung nahuro niya ron? Dahil yung sabi nga ni tatay, kung para sa kanya, bibili sa Mayagaw. Hindi naman ho kilala kahoy.
Hindi wala nang sasabi na hindi na masyado kilala sa sa Tagalog.
Hindi ko kilala. Ay, doon ho. Nako, eh, sabi ko sa inyo, mag-aapuhan. Si Kuya Ray mamaya. Tandaan niya na doon panday, ngayon lang siya nakakita ng sa kahoy. Mag-aapuhan.
Ang gano'n kalaking bangka ginagawa mo? Ang kasing laki ng kalaban mo.
Ay, conforme ho sa inyo kung anong gusto niyo ho.
Hmm. Kaya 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 natin.
Hindi ko lang ho alam kung magkano ho. Hindi tatanong ko natin.
Ano anong oras natin tayo? Umaga?
Ay di kayo ho, tatawagan ho natin si Kapitan, ay di kung ano.
Hmm.
Pero sa kayo ang tatanungin, Kapitan.
Kapit na lang niya.
Muntilag.
Sige.
Uh, ayun ho ay may kuha ho sa akin. Kung ako, ay Kita niyo naman sa Mayagaw. Pati ang kahoy doon niluluto. Hindi ho din eh, niluluto. Mahuhutuin. Nangingi sa akin ng langis yan eh.
Mm.
Ay talaga daw laban sa tubig, hindi nalulubog.
Okay,
Pare dos.
Dahil ho yung kaya hindi naman tinawag sa pagkaano, din sa sa Mayagaw, pag sa ganda, ipinag sa Mayagaw. Sa litro yung pinag makakagawa.
yan.
Eh doon ay nagkukuha kami.
Repost muna natin. Ito na switch natin. Ibang brand yung ating nagamit, kaya binago natin ang pwesto. Ano. Ito lang natin isa. Basta sa ilalim na lang po kayo maglalagay. Sa ilalim po. Mas ng pinakang switch.
Cover lang, te, hindi ka na cover. Wala pang cover.
Ayan po. May patay na siya. Ay, lo. Nagana. Ayan. Siyempre, post mo na. Post. Ayan. Siyempre, pare, pakibuksan ang ilaw. Ayan na, may patay na. O, ayan na, may patay na siya, oh. Kasi ito lang nakalagay dati. Ayan, ito lang na dati.
Ay, nakarekta.
Ilagay natin. Wala na, hindi na nakarekta yan. May patay na siya.
Dati rekta nga.
Ayan. Ano masabi mo, boss? Shout out. Ayan. Ito ating masugid na customer galing sa Guta. Na nag-ibados, Calapan.
Wow.